Jong, kumusta Jong? Okay lang?
Okay lang, sir.
<laughs> Sikat na si Jong Jong sa ano ba? Sa vlog. Yani. Ito dito, kukunin na ito mga kaagri at naka-separate na. Naka-reserve na po ito dito. Mga RTL. Yan. Saka ito dito yung nangingitlog na to. Ito yung mga natitirang stocks mga ka-agri. Ito wala na. So, pag ganyan, lilinisin namin yan mamaya. Saka ito yung bagong napisa, 2 days old. Yan. Kunti na lang din yung naiwan mga ka-agri. Ito yung feeds nila. Integra 1 yung pinapakain natin sa mga maliliit. Sa mga 0 to 2 months old, Integra 1. Saka dito, Integra 1 pa ito dito. Mga 1 month old natin. Ayan. Ito din dito. Ito mga malalaki na to. Almost 2 months old na to dito mga ka-agri. So kung makikita nyo, iba talaga yung size ng lalaki. So ito yung size ng babae. Tapos yung lalaki, ayan o, mas malaki. So mas madali talaga lumaki yung mga lalaki kaysa mga babae. So ngayon may order na naman tayo mga ka-agri at ihahatid natin. So dito tayo kukuha ng mga month old mga ka-agri. Yan dito. Ito eh.
Nan.
So ayan.
Ay. Ay, karton na lang natin diretso, no?
Oo, diretso na lang natin sa karton.
Sawang lawas.
Yan. Ito yung mga month old natin mga ka-agri. So napakaganda. Yan yung mga malalaki talaga yung katawan nila. Yan. So yung mga klarong-klaro na may palong, yan yung mga lalaki. So yung order ni sir ay 9 na babae tsaka isang lalaki. Yan.
So dapat talaga mga ka-agri, kung malinis talaga yung area natin. Ayan, makikita natin. Nagtatrabaho talaga si Warlito at saka si Jongjong dito.
Iba na yung pangalan.
Oh. Hindi na Jeffrey yung pangalan sa kasama ni Warlito. Wala na si Jeffrey. Umalis na, pumunta na sa kabilang bahay. Ayan, kukuha tayo ng siyam na babae. So, ito yung lalagyan natin.
Lalaki.
Isang lalaki. Ayan.
Golden sun on my face, hey, feather.
Siyam.
2, 2, 4, 6, 8, 10.
9. Isa lang man yung ikuha ganito.
8, 10. Pulo. Pulo na.
Bugaw eh.
<laughs>
So, 10. Tara.
As they dance around in our kingdom.
Tapos, kukuha pa tayo dito ng 12, 12 na babae dito. 2 to 3 months old. Tapos, ayan. Tapos, tatlong lalaki. Diyan tayo kukuha. Ayan. 12 kabuok.
Eh? Ulit eh. Ako naman.
Ay, oo, oh, dili ka. Dagko na, ana. Okay na.
Isa lang yung nakaputa ka na. Ayan na, ana lang. Pilay sunod na ito, ano.
5 siguro, kaya na 5. Ayan. So pag ganito mga ka-agri, bago namin ilalagay dito sa box, talaga yung una naming tinitingnan yung mata nila.
Pat. Pila to? Tulong lang eh.
Ayan, ayan o, kung makikita nyo, tinitingnan ni Warlito yung mata. Tapos pinipisil yung ilong kung may sipon ba o wala. Ayan.
So, mas maigi po talaga mga ka-agri pag nakabili kayo dito, pagdating sa inyo pagka kinabukasan, dapat mag-antibacterial flushing talaga, no?
Pila to?
Magbigay talaga ng Trimoxil for 3 days.
Pat.
Ayan.
Lima. Lima-lima lang, no?
Oo.
Right.
Ang isa ka karton. Tara.
Oh.
Duha na lang ka babae. Sige.
Right.
Okay.
Inani dapat ang mga ulo sa manok, oh. Pula ang mga gikan sa takay-takay. Manara po daw siya. Tara, tara.
Okay, go.
Dito ra ta. Oh. Tara. Okay.
Next time si Jungjung na mag-vlog. Tagalog na si Jungjung.
Oh, kasanay man. Ano atong laki?
Muna ang mga lalaki. So ito yung tatlong lalaki na kasama. So bali 15 lahat yung order ni sir. 12 na babae tsaka tatlong lalaki. Ayan. Napakalinis ng area. Oh. 10.
Dara.
Sige, okay na. Memorize na na.
Asli pa lang.
Oo. Okay. Dito na tayo sa Panabo mga ka-agri. So ito yung drop natin, isang box. Tsaka may Madre de Agua. Ayan, antayin na lang natin dito si sir. Tapos na natin na-deliver yung sa Panabo mga ka-agri. Dito na naman tayo sa Mawab. Nandito na tayo ngayon sa Mawab mga ka-agri. So 7-Eleven yung meet up namin. So dito tayo ngayon sa 7-Eleven banda. Oh.
Dito tayo ngayon sa 7-Eleven. So kami na si Sir. Yan. Hopefully, okay to sila lahat. Ayan. So, inabot tayo ng 4 na oras yung biyahe natin mga ka-agri. Dito na si Sir. Let's go.
Out in the fields where the sunlight shines, we plant our dreams one seed at a time. The earth is our canvas, rain paints the day. With hard work and hope, we'll find our way. Golden harvest waits out there for us. Under skies we trust, and the morning's hush. Dreams grow tall in the light of dawn. Together we're strong till the night is gone. Hands in the soil, hearts open wide.